Guys, ah, magpapaksiw tayo ngayon ng isda. Nakabili ako sa palengke, halo-halo. Kaya ito, subukan natin to kasi halo-halo sila oh. Papaksiwin natin. Then, tay. Ito guys, lagyan natin ngayon ng sibuyas. Yeah. Saka, lagyan din natin ng bawa, ano, luya. Masarap to, guys. At saka, lagyan pa natin ng, ayan, lagyan na ng ah, bawang. Ilagay na rin natin yung sili. Sabay na natin dyan. Medyo ibaon natin dyan. Oh. Sarap nito. Saka lagyan natin ng pamintang buo. Saka pisaan natin ng kalamansi para medyo mabango. Kasi kung suka lang siya, iba may kalamansi, may bango. Patay. Saka lagyan din natin ng ground pepper. Okay, patay. At syempre, pag paksiw, hindi nawawala yung suka. Lagyan natin. Okay. At saka, lagyan natin ng kunting tubig para may sabaw-sabaw rin. Ayan. Okay. Patay. Buksan natin ang kalan. Yan. Maya-maya luto na yan. Sarap, patay. Dali. Sige. Guys, lagyan na natin ng asin. Timplahin natin. Okay. Patay. At magdagdag tayo ng mantika. Lagyan natin ng konting mantika para nagmamantika. Yan. Sarap niyan. Okay. At maglagay tayo ng konting bitsin lang. Okay. Oh, sige.
Mm-hmm. Sarap. Grabe. Patay mo na.